Kumusta mga boss? Welcome sa BoxTalks P H, Usapang Kamao, let's go! Alam nyo mga boss, madalas kasi dito sa channel tawanan, biruan at mga bugbugan updates tayo. Pero ngayon medyo mabigat ang usapan kasi pag-uusapan natin ang malungkot na balita tungkol sa isa sa mga pinaka-iconic na boksingero ng U K, si Ricky Hatton. Isa to sa mga legend na halos lahat ng Pinoy boxing fans ay nakasubaybay noon, lalo na nung kinasagupa niya si Pacquiao. Pero ngayon, ibang laban ang uh, pinagdaanan niya at sa kasamaang palad, natalo siya dito. Mga boss, ayon sa ulat mula sa Stockport Coroner's Court sa England, si Ricky Hatton ay natagpuang wala ng buhay sa bahay niya sa Greater Manchester noong Setyembre labing apat. Siya mismo ay uh, nadiskubre ng manager niyang si Paul Speak na dapat sana ay susundo sa kanya papuntang airport para sa biyahe papuntang Dubai. Ayon sa police at coroner report, si Hatton ay uh, apatnapu't anim na taong gulang, single at nakatira mag-isa. Huling nakita siya ng pamilya niya noong Setyembre labindalawa. Okay pa raw siya noon, masigla at parang excited pa nga sa mga plano niya. Pero kinabukasan, hindi siya sumipot sa kanina lang sa U K. Nagkaroon ng inquest o investigasyon kung ano nga ba talaga ang naging dahilan ng pagkamatay niya. Ayon kay Alison Catlow, ang police coroner officer, ang provisional cause of death ay hanging. Pero pending pa raw ito sa full inquest na nakatakdang gawin sa Marso twenty sa susunod na taon. Yung uh, manager niyang si Paul Speak ang kumatawan sa hearing kasi pinili ng pamilya ni Hatton na huwag muna dumalo marahil dahil sobrang bigat pa sa kanila ang nangyari. Sinabi rin ng coroner na ipinaabot nila ang pakikiramay sa pamilya at kung may tanong sila, lahat ay sasagutin sa full inquest. Kaya asahan natin na sa mga susunod na buwan mas lilinaw pa kung ano talaga ang nangyari. Mga boss, kung naalala nyo pa, si Ricky Hatton ay hindi lang basta boxer, isa siyang alamat sa U K boxing scene. Champion siya sa two weight divisions, may record na apatnapu't limang wins at tatlong losses. At kilalang The Hitman dahil sa lakas ng suntok at agresibong estilo. Pero siyempre, pinakatumatak sa mga Pinoy fans, yung laban niya kay Pacquiao noong dalawang libo siyam. Naalala niyo yon? Round two pa lang, lights out. Isang kaliwa mula kay Pacman, bagsak si Hatton. Yun ang isa sa pinaka-iconic knockouts sa boxing history. Pero alam niyo mga boss, kahit talo siya noon, maraming Pinoy ang humanga pa rin sa kanya. Bakit? Kasi marangal siyang lumaban, magalang sa interview at marunong tumanggap ng pagkatalo. Yun ang tunay na sportsmanship. Pero eto mga boss, gusto kong pagtuunan natin ng pansin kasi si Ricky Hatton, kahit na nakangiti sa publiko, matagal na palang may dinadalang mabigat sa loob matapos siyang magretiro. Ilang beses niyang inamin sa mga interview na nakaranas siya ng depression at mga personal na laban.
May mga panahon daw na hindi niya alam kung ano pa ang dahilan para bumangon at tulad ng ibang atleta na biglang naputol ang karera, parang nawala rin siya sa direksyon. Mga boss, di biro yan. Kahit gaano ka pa katibay sa ring, minsan pagkalaban mo na ay sarili mong isip, iba yung laban. Walang gloves na pwedeng protection dyan at ito rin ang dahilan kung bakit ngayon mas pinapalakas ng boxing community ang usapin tungkol sa mental health awareness. Kasi kahit tayo mga ordinaryong tao, dumadaan sa ganyan. Kaya kung meron kayong pinagdadaanan, huwag kayong mahiya. Kausapin nyo naman yung mga taong pinagkakatiwalaan nyo. No? Lahat tayo may laban, pero mas madali itong harapin kung may kakampi ka. Wana, sa U K, libo-libong fans ang dumalo sa libing ni Hatton. Mismong mga kilalang personalidad tulad nina Liam Gallagher at Wayne Rooney ay nandoon din para magbigay pugay. At isipin mo, kahit ilang taon na siyang retired, hanggang ngayon minamahal pa rin siya ng mga tao dahil hindi lang siya mahusay na boksingero, kundi mabuting tao rin. Sabi nga ng isang fan sa interview, "Ricky wasn't just a boxer, he was one of us." At para sa mga boxing fans sa buong mundo, kasama tayo mga, mga Pinoy, totoo yon na kasi kahit foreigner siya, ramdam natin yung passion, yung puso at yung pakikipaglaban niya sa buhay. Kaya mga boss, sa episode na ito ng BoxTalks P H, gusto kong iwan sa inyo yung mensahe. Ang tunay na kampiyon, hindi lang yung nananalo sa ring. Ang tunay na kampiyon, yung patuloy lumalaban kahit mahirap, kahit pagod, kahit gusto nang sumuko. Para kay Ricky Hatton, salamat sa mga laban, sa inspirasyon at sa mga aral na iniwan mo sa mundo ng boxing. Rest in peace, champ! Dito sa BoxTalks P H, hindi lang tayo tungkol sa suntukan, kundi tungkol din sa buhay. Like, share at subscribe mga boss para sa mas maraming usapang kamao na may puso. Ito ang BoxTalks P H. Peace out mga boss. Let's go!